Nagsisimba ka palagi. Tapos ganyan ka. Magnanakaw ka. Magtrabaho kayo para maranasan niyo yung hirap na nararanasan ko. Mga tamad!
Madam Kilay, ninakawan ng milyones ng sariling kapatid. Nanginginig at hindi na nakapagtimpi pa si Madam Kilay at naglabas na siya ng sama ng loob sa pamamagitan ng kanyang social media account matapos siyang pagnakawan ng milyones ng sarili niya mismong kapatid. Ito umano ang kapatid na pinagkatiwalaan niya at nagsilbing kanyang kanang kamay. Sa live video nga ni Madam Kilay na ikwento niya rito na nag-withdraw umano ang kanyang kapatid ng halagang two point five million pesos. Inamin din ni Madam Kilay na mali ang kanyang naging desisyon dahil ang pangalan ng kanyang bangko ay ipinangalan sa kanyang kapatid. Pag-amin pa nga ni Madam Kilay, hindi umano siya mahilig na maglabas ng sama ng loob sa social media. Pero ito lang umano ang tanging paraan dahil hindi na siya kinakausap ng kanyang kapatid. Kaya, ang maglabas na lang ng sama ng loob sa social media ang tangi niyang paraan upang makarating sa kanyang ate ang nais niya ngang sabihin. Sa magkakasunod-sunod nga na post na binitawan o pinost ni Madam Kilay sa kanyang social media account, tinawag pa nito ang kanyang kapatid na mukhang pera at magnanakaw. Dahil magi ang A T M umano na kanyang anak ay binawasan pa nito ng forty thousand pesos. Narito nga ang nasabing post ni Madam Kilay. Kapatid kong mukhang pera, Joy Cobilien. Instant milyonaryo ka. Lord, please tulungan mo po ako. Ang galing talaga. Pati A T M ng anak ko si Gimo, kinuhanan nyo ng forty thousand pesos. Yung savings ng bata. Mga hayop. Antay nyo lang talaga. Hindi talaga kayo titigil. Sa kanyang latest post, ibinahagi nga ni Madam Kilay ang screenshot ng My Day ng kanyang kapatid na kung saan tinatawag pa si Madam Kilay na sinungaling. Narito nga ang nasabing post. Wala sa akin A T M ng anak mo. Pwede ba tigilan mo ako sa makasinungalingan mo? Dito nga ay tinawag muli ni Madam Kilay ang kanyang kapatid na magnanakaw. Pag-amin pa niya, maging ang kanyang kuya ay kasabwat dito.
Ang masakit pa pati kuya ko, naghahati pa kayo sa pera na kinukuha niyo sa akin.
Hinamon pa nga ni Madam Kilay ang kanyang mga kapatid na kung matapang ito ay makipagkita ito sa kanya at ipakita kung ilan o magkano ang laman ng mga bank account nito. Dagdag pa nga ni Madam Kilay na paano umano magkakaroon sila ng milyon-milyon sa kanilang bank account e wala naman umano silang mga trabaho. Narito nga ang nasabing post ni Madam Kilay.
Aniya, walang magnanakaw na umaamin, tandaan mo yan. Meron akong mga ebidensya. Itanong mo kay kuya, magkasabwat kayo di ba? Gusto mo ba kunin ko pa C C T V ng A T M kung saan location winidraw ang forty K sa account ng anak ko? Kung matapang ka talaga, kakausapin mo ko at ipapakita mo ang laman ng personal account mo. Paano ka magkakaroon ng milyon sa personal checking bank mo? E parehas kayo mag-asawa, walang trabaho, aber. Also, may gana ka pang manlalaki. Sa akin din galing yung pinangsusustento mo sa kabit mo. Baka malaman ng asawa nun. Ano kaya mangyayari? Dami pa naman ako resibo. Magkasama kayo ni kuya. Dala nyo ang A T M ng anak ko, mga magna.